Hi guys! Ay, nagulat din ako. O, sino siya? O, diba? Charot. Ayan, anyway, nagmadali lang tayo kanina na get ready with me ng hindi malala. Yung light lang kasi maulan. Ayun. Hi guys! Ayan, so sorry na putol kasi nga may customer. At dumating din also yung pamangkin ko galing school. Kasi nga magpapalaba daw siya ng kanyang uniform. Anyway, so yun nga nangyari. Sa madaling sabi, lahat tayo nabibiktima, 'di ba, ng scam or kung ano man. So itong vlog na to ay relax-relax lang. Yung kunting chikahan sa tag-ulan habang tayo'y umiinom ng kape. Ayan. And thank you, shout out sa America Stanley Company na gumawa nitong mug na Stanley na ginaya ni Aqua Flask. Ayan, si Stanley. Ayan siya. Realness. And shout out dyan kasi ang ganda ng kanilang pamag dahil napaka init pa rin ng aking kapikapihan. Ayan. Ayan. At kung hindi dahil sa pinsan ko, hindi ako magkakaroon yan. <laughs> Kasi sa pinsan ko, galing yan sa isang balikbayan box. Pinadala niya, and then nakita ko kagad. Buti na lang nadampot ko. Timing naman, nag-chat siya kung nakuha ko ba daw yung magandang mug na Stanley. Sabi ko, yes ate. Tapos sabi niya, yan kasi yung sikat na sikat dito sa States. Sabi niya, sikat na sikat daw doon na ang counterpart daw niyan dito sa Pilipinas ay si Aqua Flask. Ginaya ni Aqua Flask yung style niyan. Ang original daw talaga ay si Stanley. Ayan, si Stanley. Ayan. Ayun. So anyway, humaba yung shoutout dyan. <laughs> So yun na nga. Kwento habang medyo maulan. Ayun nga, nung time na nag-a-update tayo, medyo kalma-kalma lang kasi nga nung time na nabiktima ako ni Pinapadaing, medyo masakit siya in a way kasi nga, syempre, napamahal sa'yo, kaibigan mo, di ba? Kaibigan mong malala na talaga naman support-support ka dyan sa kaibigan mo, sa negosyo niya. Tapos hindi mo aakalain, yung kaibigan mo, gagawin kang tanga. 'Di ba? Yung gagawin ka pa niyang boplax or anything like syunga-syunga bells. So, ikaw naman si okay, all out naman support na not knowing behind your back, may plano na pala tong si ano, si ating ko pong sing-sing. Yan, si ating.
May plano na pala siya. Ngayon, ang plano pala niya is mang-scam at sa akin pa talaga na kaibigan niya, 'di ba? At suki pa, 'di ba? Kung ikaw nagnenegosyo, 'di ba? Tatanungin kita, kaya mo bang gawin 'yan sa suki mo? Na lokohin siya? In terms of dahil nangangailangan kang pera, kailangan bang tapakan yung pagkakaibigan para lang makuha mo gusto mo na pera? 'Di ba? Dapat hindi. Kasi may pinagsamahan kayo at kaibigan mo yan eh. Dapat hindi nauukol sa pera ang relationship as friends, 'di ba? Dapat hindi umaandar sa pera ang lahat, 'di ba? Although yes, aminado tayo diyan, pera is everything and all around that we see dahil yan sa pera. Pero eto lang. Sabi sa Bible, 'di ba, yung wag mong sambahin ang pera dahil tanging ang Diyos lang ang kailangan nating sambahin. Kasi the money is root of all evil. Bakit yon? Pinagmumula ng away, pinagmumula ng hiwalayan, ng pagwawatak-watak ng isang relasyon, mapa-lovers, mapa-friendship, mapa-family, at kung ano pang relationship yan na meron kayo, nang dahil sa pera na sinasamba mo, sa pera ka na lang umiikot, nasisira ang isang relationship. Gaya ng sa pagiging magkapatid, nag-aaway, di ba? Sa yaman, yun yun eh. Pera yun. Pinag-uugatan ng lahat ng kademonyuhan ang pera. Tapos, para matikman mo yung isang tao, magbabayad ka, di ba? So, syempre, gagamit ka na naman ng pera. Di ba? Paano mo matitikman yung isang tao? Kunyari, ikaw, sabihin natin, lalaki kang manyakol, gusto mong tumira ng babae, pupunta ka sa bar na puro babae na bayaran. Paano ka makakatikim kung hindi ka maglalapag ng pera, di ba? Knowing na meron ka ring asawa. O, di ba? So, talagang pinag-uugatan talaga siya ng kademonyohan ang pera. Di ba? Although meron naman siyang naidudulot na maganda kasi nakaka-support sa atin in everyday living na pwede tayong makapag-grocery, bayad sa bills, and everything for the rent, and for the matrikula ng ating little Junakis. Di ba? May maganda naman na patutunguhan once na hindi mo sasambahin ang pera. Baw. Di ba? Ganun. Kaya sa isip-isip ko, etong si Tinapadaing, talagang sinamba ang pera, di ba? Ayan, tumutubo na ng bahagya at mag-aahit na rin tayo. Pero ang puti-puti na niya. Thank you. Thank you sa tawas. O, di ba? Nagtatawas kasi ako.
So, di ba? <clears throat> Bakit tayo mahihiya, di ba? Na sabihin kung ano talaga yung gusto natin mangyari. Di ba? Yung hihingi ng tulong, di ba? Hindi naman nakakahiya na aminin mo na nangangailangan ka ng pera. Di ba? Yung in a nice way lang naman na sasabihin eh, di ba? Yun. So, tayo'y mag-ahit dahil ako'y naalibadbaran na. Ayan. Total, nakita nyo rin naman. O, di ba? Ang puti-puti ng ating kele-kele. Ayun. So, sa madaling sabi, merong mga tao talaga na mapasamantala. Gets nyo? Yung nananamantala na yung tinuring mo na ngang kaibigan, tas hindi mo alam na gagawan ka pala ng kasamaan in the end, na tinuring-turing mo pa siya na kaibigan. Di ba yung parang kung iisipin mo na lang na bakit may mga ganyan na nangyayari sa atin, di ba? Na pilit mo man, binababa ko kasi may mga tumitingin. Di ba? Yung natawa ko kasi yung tricycle driver. Sabi ng tricycle driver, <laughs> yung dumaan. Kakaloka. So, ayun, nawala ako doon. Sorry. <laughs> Si Manong talaga. May pa alright, alright pa. So, ayun. So, di ba, yung parang kung iisipin mo, di ba, nakakaloka dahil friend mo eh, na hindi mo naman din inakala na magagawa niya yun sa'yo. Tapos, in the end, ikaw pa yung mapapasama dahil kahit tumulong ka, yun pala, hindi pa pala sapat yung tulong mo. Diba? Yung parang nakulangan si ate sa tulong mo na dapat pala merong amount. Diba? Yung parang ang pagtulong pala para sa kanya may amount. Kasi kapag nagbigay ka ng tulong kay ate, parang magugulat ka, bakit ganun? Yung parang nakulangan pa siya. Na samantalang yun lang naman yung kaya mong mai-ano sa kanya, mai-offer, di ba? Yung parang hindi naman kasi tayo nagfi-feeling na mayaman or what, wala naman. Pero nagulat ka na lang na bakit ganun, di ba? Yung parang, di ba? Does it make sense, di ba? Yung parang tinulungan mo na siya, dapat tayo na tinulungan, eto idea ko lang ah, tayo na tinulungan, dapat maging ano tayo, mapagpasalamat sa taong nagbigay ng tulong sa atin. Hindi yung tinulungan tayo, tayo pa minsan ang galit, tayo pa minsan ang parang naiinis dahil konti yung binigay na pera. Buti nga, binigyan ka pa eh, di ba?
Yun ang gusto kong sabihin, buti nga tinulungan ka pa kaysa naman yung iniwanan ka ng ngangay, 'di ba? Yun lang yun, yung parang sana naman naisip naman din, ang pinagdadasal ko, sana maisip ni Tinapadaing na ang tulong is tulong. Dapat ang tulong walang amount ng pera yan. Kasi tulong yan eh, hindi yung inuobliga mo yung tao na, o kailangan magbigay ka ng ganito ha, ito yung amount. 'Di ba? Ano yun? Hindi na tulong yun. Inuobliga mo na siya. 'Di ba? Gets mo? Parang, 'di ba? Parang pwede ba? Hindi naman kailangan na kapag tumulong, kailangan talaga uutusan mo yung tao. Alam mo, tinext ko siya, si Tinapadaing. Sabi ko, girl, ginanon ko siya, girl, alam ko nangangailangan ka ng pera. Pero sana, huwag kang mangloko ng tao. Huwag kang gumamit ng bata rin na sasabihin mo naman sa akin ang dahilan mo naman ng panibago, kesyo na disgrasya anak mo. O kaya sasabihin mo na naman, eh, na ospital. Huwag kang manghahangad ng ganyan at gagamitin sa kalokohan ng anak. Kasi masama yan, hindi maganda. Lalo na nagnenegosyo ka, gusto mo layuan ka ng swerte or gusto mo layuan ka ng grasya kasi hindi maganda yung ginagawa mo. Ginanon ko siya. Kasi kung ikaw na negosyante, dapat itabi mo yung mga nalilikom mo na pera. I-save mo yan para pagdating ng emergencies, meron kang nadudukot. 'Di ba? Tama naman, 'di ba guys, mga Junakis, na dapat matuto tayong mag-save kasi nga hindi natin alam na ang mga emergency cases ay bigla-bigla yan darating, 'di ba? Ano-ano yung mga emergency cases? O, yung utang sa bayaran, maniningil. O, ano pa yung isa pa? Tubig, 'di ba? Babayaran na tubig, 'di ba? Andiyan dyan na yung ano, yung resibo na nakalagay, kailangan na magbayad ka dahil kundi puputulan ka. Yung mga gano'n na emergencies. Tapos meron naman yung pag nilagnat ka, o di ba? Emergency rin yan. Hindi natin yan ninanais na mangyari, pero minsan dumarating talaga sa panahon niya na bigla na lang tayong lalagnatin at kailangan nating bumili ng gamot. O di ba yung gaya ng sinabi mo sa akin dati na bibili ka ng lagundi. Shout out sa'yo, di ba, girl? Na nagtitinda ng tinapadaing, di ba? Alam mo, ako never kong ginawa yan na Paghihingi ako, iibahin ko yung dahilan. Diretsahan ako. Although nahihiya ako, pero diretsahan ako na minsan sa nanay ko, minsan sa tatay ko, na, "Tay, pwede bang bumale? Kasi bibili ako ng damit tsaka tsinelas." Oh, di ba? At least, nandoon. Tapos pag darating ako, papakita ko rin na ito yung tsinelas, ito yung damit, salamat po sa inyo. Di ba? Yun ang gawain ko na pag gipit na gipit na talaga ako, gusto kong bumili ng damit tsaka tsinelas, pinapakita ko rin yung binili ko. Ganun ako. Hindi ko ugali yung, Diyos ko girl, hindi ko ugali yung gawain mo. Na ultimo pati kuya ko pa pala, ni biniktima mo. 'Di ba? Ikaw na nagtitinapadaing, dapat iniisip mo yan, negosyo yan eh. So dapat inaalagaan mo yung mga suki mo, hindi mo sinisira ng dahil sa hinihingan mo ng tulong. Mali. Diba? Maling-mali. Dapat hindi ka ganun. Dapat ang mentalidad mo, yung inaalagaan mo kami kasi suki mo kami. 'Di ba? Hindi yung bigla ka na lang dyan maghihimutok, pupuntahan mo kami para lokohin. Very, very wrong. Kasi suki mo, dapat inaalagaan mo mga suki mo. Kasi once na nawala ang suki mo, wala, negosyo mo nganga. Kasi kami na nga yung suki mo na nabili sa'yo. Naka-establish ka na na kami yung bumibili sa'yo, di ba? So, dapat, you should learn to be grateful. Na hindi rin maganda na you will always ask money to your suki. It's very, very wrong. Dapat nga, like me, I manage a shop, di ba? And then, we have clients na talagang pioneering, di ba? When you say pioneering, it means it's been years that they are trusting your business and they are there to support you, di ba? Kasi they are bringing you the goods that you need to do for them, di ba? Yung parang gagawin mo yung lahat dun sa dinala nila sa'yo na goods. So, a relationship with a good client, you know, in interacting between you as a entrepreneur together with the client, you need to take good care of that relationship. Kasi once na nawala yan, I'm so sorry, girl.
I don't know what will happen to your business, 'di ba? Ganon 'yun. Ako, I'm speaking as a client. Tapos ikaw yung ano eh, you're the entrepreneur, 'di ba? Na you're selling this, na nagbebenta ka ng ganyan. Tapos biglang sisirain mo ng ganun lang because of you need help and you're obligating me to help you, in which I don't have any obligations to anybody unless you're my mom and my dad or my siblings or a family member. But then again, I'm not obligated to help you. 'Di ba? I am just a friend that you've met because of you selling the dried fish. 'Di ba? Tapos you want me to help you right then and there to give you the amount that you need na it's really, really big. Like, where did you get that kind of idea, 'di ba? Na to ruin the relationship of you and me being client and also an entrepreneur, 'di ba? It's very, very wrong. When you come to think of it, mali, 'di ba? Kaya ang gagawin mo ngayon next time, bibigyan kita ng tip. Kung gusto mo manghingi ng tulong, umamin ka kung anong kailangan mo. Huwag kang mahiya. Sabihin mo talaga, yun totoo. Kasi, like me, for example, pinuntahan kita dun sa balwarte mo na hindi mo alam. Pinagtanong-tanong kita na totoo ba tong mga pinagsasabi ni Tinapadaing girl? Ang sagot ng mga kapitbahay mo at ng mga napagtanungan ko dahil kilala ka sa inyo, sa distrito ninyo, ang sabi, naku, huwag ka maniwala kasi matagal na niyang gawain yan. Ang iniisip ko tuloy, nagda-drugs ka ba? 'Di ba? Kasi yan ang gawain pagka ano. Naku ah, very, very wrong yan. Nagda-drugs ka ba? Yung parang, ba't parang anong-ano ka sa pera, di ba? Ay, nako. Kaya yung mga ganyan tao, minsan talagang kinakarma. Although, hindi naman natin ninanais. Pero, syempre, darating at darating yan. Dahil nga, kung anong tinanim mo, aanihin mo yan eh. Diba? Wala namang itinanim na hindi tumubo. Kumporme na lang talaga kung yung tinanim na yun eh hindi na nabigyan ng nutrients. Kumbaga, kung hindi yun nasuportahan, hindi yun uusbong. Di ba?
Eh ngayon, ikaw, sinuportahan mo rin yung pangloloko mo, kaya aanihin mo yan. Gets mo? Dahil nangloko ka ng tao, may ganti yan. Lolokohin ka rin. Kung anong ginawa mo, gagawin din yan sa'yo. Kasi yun yung ginawa mo eh. Di ba? Kaya nga nakakatakot. So, ayun, di ba? Sa madaling sabi na to cut this vlog really, really short and simple. Huwag tayo mangloko ng tao. Ganyan din sana ang inisip din ng mga politiko natin. Huwag tayo makapangloko at gagamitin sa masamang bagay, di ba? Di ba? Ang lapit ng mukha ko, no? Ganun. <clears throat> So, yun. O, yan, o, ang puti. Yay! Effective. Yan, naglalighten siya. Yan, ang puti. At yun din. Ang puti. Yan. Yan. So, ayun, in a way na dapat gusto natin na matulungan tayo, dapat gumagawa din tayo ng mabuti, 'di ba, sa kapwa. Para naman yung balik, maganda rin, 'di ba? Yun yun. So, yun ang advice ko sa'yo, ating na nagtitinda ng tinapadaing. Kasi hindi ka na bago sa akin, kundi tinetreasure ko yung friendship natin, okay? Malawak ang pag-unawa ko. Kahit nagawa mo yun sa akin, sige, pinatawad kita, wag mo lang uulitin. Kasi hindi siya maganda, okay? So, kung iisipin mo na lang, dapat maging tapat. Kung ano yung dahilan na kailangan mong tulong, aminin mo kasi andito naman kami para tulungan ka, kaming mga friendship mo. Hindi ka naman namin pababayaan eh. Siguro naman, marami-rami kaming nag-aalala sa'yo. Isa kami sa, or isa ako sa friendship mo, di ba? Tawag mo pa nga sa akin minsan, be, o kaya beshi. Di ba? So, natutuwa ako sa ganun. Kaya sana naman, pag maghingi ka ng tulong, yung totoo. Okay? Hindi yung hihingi ka ng tulong dahil nagustuhan mo lang manghingi ng tulong dahil meron kang kailangang bayaran na kapritsyo, di ba? When you say kapritsyo, yun yung mga Walang kabuluhan na bagay-bagay. Yan ay, in other word, is luho or something na isa lang yan sa wina-want mo lang. Hindi yan yung nini-need mo. Hindi yan. Isa yan sa mga wants. Ninanais. Yun yun in Tagalog. Kasi kung need mo yan or kailangan mo yan, ang dadahilanin mo ay napakagandang dahilan. Which is, kailangan mo nang magbayad ng kuryente kasi ipapakita mo rin, mapapaso na yung kuryente bill mo. Yung mga ganon, dapat honest to goodness tayo para maganda ang pasok. Di ba? Kasi nagnenegosyo ka. So, dapat maganda yung ginawa para magandang pasok ng grasya. 'Di ba? Or grace na blessing. 'Di ba? So, yun. So, kayo naman, mga kajunakis, sana may natutunan kayo sa vlog na ito na dapat hindi tayo nang lalamang sa kapwa, na hindi tayo nang gagamit para lang sa ating mga kapritsyo na luho. Sana kung hihingi man tayo ng tulong, yun legit. Kasi mahirap yung nanghihingi ka ng tulong tapos uubligahin mo yung tao na hindi naman sila obligado sa'yo. Di ba nakakahiya yung ganon? Yung parang hindi naman kami obligadong buhayin ka. Di ba? Gets mo? Na dapat legit, di ba? Eh wala. Kaya inano ko tong experience ko about you. Kung nanonood ka man, para matuto ka kasi kahit anong sabihin ko sa'yo, wala eh. Kaya blinag ko to para maging open ang lahat na may mga ganyang tao. Para alam nila yung gagawin nila pag sila na yung nakaka-experience. 'Di ba? Yun yun. Kaya kapag ka makaka-experience man kayo, mga Junakis ko, edi alam nyo na yung gagawin. Prangkahin ninyo na ano ba talaga yung pinakakailangan mo. Kailangan mo ba talaga ng tulong? Di ba? Kasi minsan hindi nila kailangan yan. Ang kailangan lang talaga pera para sa kapritsyo nila. Ako naman, nagbibigay pero minsan kasi hindi ko na lang inaalam kung saan gagamitin kasi masama rin yun. Kasi bigay is bigay. Pero yung sa akin kasi, Niloko mo ko eh, kasi nakutuban kita eh. Doon pa lang sa sinabi mo may order ako sa'yo, eh wala naman akong order sa'yo. 'Di ba? Tapos pagharap ko sa'yo, biglang yun pala yung entrada mo na pambungad mo. Pero yun pala, ang pinakaugat, eh sasabihin mo sa akin, ay, be, ano, pahingi naman kahit konti lang dyan. Tulungan mo naman ako, ganyan. 'Di ba? Nakakapikon eh. Alam mo, nakakainis. <laughs> Ewan ko ba? Hanggat hindi ka nauuntog, hindi ka magigising eh, 'di ba? Sana nauntog ka na ngayon para alam na alam mo na, 'di ba, na bawal mang ganyan dahil pag ikaw nakahanap ng katapat, good luck sa'yo. Nasabi ko, kaming mga niloko mo, mababait pa kami. Pero pag may nakatapat ka na masamang tao, naloko mo, good luck sa'yo kung anong gagawin sa'yo nun. As in, matakot ka na. Baka mabalitaan ka na lang namin. 'Di ba? Kaya yan, ingat-ingat sa mga taong nakakasalamuha. Lalo na kung hihingi ka ng tulong, tapos yan pa rin yung style mo, 'di ba? Ingat lang. Kasi ang mga tao, hindi natin saklaw ang iniisip. At ang lahat ng tao, hindi natin saklaw ang pag-uugali. 'Di ba? Kaya nga tayo, iba-iba eh. Para tayong biskwit na iba-ibang flavor, 'di ba? Gets nyo? Pero parehas tayo lahat na tao. Yun lang, iba-iba yung pag-uugali. Kaya ingat-ingat lang din. Iba yung pag-ingat. Lalo na hingi ka ng tulong, 'di ba? Ayus-ayusin mo kung gusto mo manghingi ng tulong, hindi yung ang paghingi mo na style mo eh inobliga mo na, na parang may patago kang pera na wag ganun, mali, ha? So, also, pag uwi mo ng bahay, kung tapos ka na magtinda ng tinapadaing, girl, magdasal ka, girl. Okay? For guidance, to enlighten your mind. Yun ang ipagdasal mo. Na pag in-enlighten ng Panginoon yung mind mo, pagdasal mo rin na bigyan ka ng mga solusyon sa problema mo para at least mag-guide ka ni Lord kung ano ba talagang solusyon ang karapat-dapat na ibibigay sa problema mo na kailangan mong solusyon. 'Di ba? Kasi andyan lang naman siya, oh, nakikinig sa atin. Diyan sa kalangitan, ang Panginoon. Kasi pag tiningnan mo yung kalangitan, diretso langit na, heaven na yan eh. 'Di ba? So, pikit ka lang, dasal, kausapin mo siya.
Tapos sabihin mo, "Lord, enlighten my mind. Alisin mo yung mga iniisip kong agam-agam or kung ano mang bumabagabag sa akin. Tanggalin mo yan. Lagyan mo ito ng kapalit na magagandang bagay na kailangan kong solusyon." Yun ang hilingin mo. Tapos magugulat ka na, bibigyan ka ng solusyon. May papasok na yan sa isip mo na, "Ay, kailangan ko pala ganito para pala masolba yung ganito." Di ba? Yun ay bigay ng Panginoon. At matuto ka rin magpasalamat. Di ba? Hindi yung hingi ka lang ng hingi. O yan ha. Magpasalamat ka rin. And dapat nasa puso at isip ang pagpapasalamat. Yung talagang legit. Di ba? Para at least maganda naman yung pasok sa'yo ng grasya. Ayan. So, ayan mga ka-Junakis, sana may natutunan kayo sa aking advice sa hapong ito na maulan. So, ayan. Thank you kung bago ka lang sa aking channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga future uploads. And also, sa mga ka-Junakis ko, mga legit subscribers, don't forget to drink your vitamins, drink your water, please. And I'm signing off na and see you on my next video. And also, shout out sa bago nating subscriber na ka-Junakis, si Cherilyn Opon. Hello sa'yo! Bye!